Hi guys! Welcome back to my channel. So ito nang pinakahihintay ng lahat. Minsan lang magsalita itong si Gerald Anderson tungkol sa kanilang relasyon ni Julia Barretto. Sa mga nakikinig ngayon, nanonood, ayan, ito na nga, confirm na confirm na. Ito ay galing talaga kay Gerald Anderson sa kanyang interview kay Toni Gonzaga, fresh na fresh sa Toni Talks. Tinanong talaga ng diretso kung silang dalawa pa ni Julia Barretto at wala namang pag-alinlangan na sinagot ni Gerald Anderson ang tunay na estado ng kanilang relasyon ni Julia Barretto. Yes guys, confirm! Sila pa din ni Julia Barretto, hindi sila naghiwalay. As in, nagiging mature na talaga si Gerald. Grabe yung pag-praise niya sa isang Julia Barretto, mapagmahal, mapag-alaga, napaka-motherly daw ni Julia, tulad daw ng nanay nitong si Marjorie Barretto. Sabi nga ni Gerald, siya yung matanda kay Julia, pero parang pag nag-advise daw si Julia ay parang mas matanda pa itong si Julia sa kanya. Di ba pumunta si Julia ngayon sa Dubai? Ayan, sinabi din ni Gerald na siya yung naghatid kay Julia sa airport nang pumunta ito ng Dubai. So, fake news lahat ng ating nasagap na balita ng hiwalayan. Hindi din daw nag-delete ng photos itong si Julia sa kanyang IG account. At fresh na fresh at blooming na blooming ang isang Gerald Anderson ngayon. Magaling daw mag-alaga ang isang Julia Barretto. Gusto kasi nila maging private, hindi maging vocal yung kanilang relasyon sa publiko. Di ba? Tahimik ang kanilang relasyon. Lagi na lang daw nababalitaan or na chichismis na break na sila, pero going strong na daw sila. So parang kasal na siguro silang dalawa, di ba guys? Di lang natin alam. Basta sabi ni Gerald, maswerte siya kay Julia Barretto. 5 years na ata sila ngayon ni Julia, as in going strong daw silang dalawa ni Julia Barretto. Busy lang daw silang dalawa sa kanilang mga trabaho. Si Julia may movie na kasama itong si Alden Richards ata, at si Gerald naman parang may upcoming teleserye ngayon. At parang habang tumatanda itong si Gerald Anderson, parang bumabata at no, napakapugi ngayon ni Gerald sa kanyang interview kay Toni Gonzaga. Marami ang na-in love. At nagsiselos ngayon kay Julia Barretto kasi ang swerte daw ni Julia sa isang Gerald Anderson. Malaki ang pinagbago daw ngayon ni Gerald Anderson. So yan naman sa mga Gerald dyan, alam kong masayang masaya kayo na nagpa-interview na itong si Gerald. Ipaglalaban daw si Julia Barretto. Salamat po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa huli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.